Ay, wow! Ayun yun.
Annyeong guys! Good morning! So for today's video, gagala tayo ng bonggang-bongga. From north, which is Bulacan, dadayo ngayon tayo ng south. So ang ating first stop, that will be Santo Tomas, Batangas. So dadayuhin or bibisitahin natin ang National Shrine of Saint Padre Pio. Ito ay dinadayo ng maraming deboto sa kadahilanan na si Padre Pio ay kilala to be a miraculous saint of stories of healing and miracles. So sa pagpunta natin dito, actually marami tayong naabutan na tao kasi kasalukuyan silang may ginagawang healing mass.
Stay with me, Lord, to show me your way. Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me.
For our second destination, medyo familiar ba kayo sa lugar na ito? Tama, andito tayo ngayon sa Tagaytay para puntahan ang super famous na Balay Dako.
Naku, ang dami.
Ay.
No table reservation sila ha, so first come first serve policy. So kami nag-antay siguro ng mga around thirty to forty-five minutes. Tsatsagain mo talaga. So maraming tao, maraming nag-aantay, pinipilahan. So ibig sabihin, may maipagmamalaki talaga. At syempre, bukod sa pagkain, ang dinadayo talaga dito ay ang overlooking ng Taal Volcano. Sa wakas, andito na ang ating mga foodang. So meron tayong chicharong bulaklak, Vietnamese-inspired spring roll, ang masarap na lumpiang sariwa, itsura pa lang katakam-takam na, saan ka pa?
Meron din tayong binagoongang kanin, hindi mawawala ang kare-kare, sinigang na baboy, medyo partner ba sila? <laughs> Ang tawilis na gustong-gusto ni Opa at ang binukadkad na plapla.
Ano bang tinik?
Oh, di ba? Ganun lang yon? Halata naman na nagustuhan namin. Meron nga lang kami mga natira kasi malaki yung servings nila. At dahil busog na busog tayo, nasa Tagaytay, hindi po pwede na hindi natin pupuntahan to para tayo ay magkape. Siyempre, ang Starbucks Tagaytay. Grabe yung ganda ng lugar na to. As in, mamemesmerize ka. Ang ganda.
Ah, glass! It's a glass! Parang glass yung elevator.
Go, mommy!
Oh! Pindutin natin, hindi na bababa. <laughs> Hayaan lang daw natin na ganyan yan. Bababa na siya. Oh, may pag ganon si Tagaytay.
Saan unang wika?
Ayun lang yun. <laughs> Isang
Ano ba ito?
<laughs> Pinaglaruan lang tayo.
So, bumaba tayo guys ha. Meron naman actually hagdanan sa may Starbucks kaso masyado siyang matarik. That's why we decided na dito dumaan. Medyo malayo lang talaga siya compare kung sa mismong shop, but naging mas maganda kasi mas marami tayong nakita at mas na-enjoy natin yung lugar.
Ganda! Ay, twin ay, may ano sila. Ganda, ang ganda ra. Ay, wow. Ay, yun yun. <laughs>
At syempre, galing ka sa ibang lugar, so hindi po pwede na hindi ka bibili ng mga pasalubong mo. So andito tayo ngayon sa Cecilia's. Sabi sa amin, famous talaga sila para sa mga pasalubong, lalo na ang Silvanas, which is bumili rin kami niyan. At meron din sila ng mga marshmallows na merong stuff inside like strawberries and many more. Thank you sa pagsama sa amin guys. I hope nag-enjoy kayo and intayin nyo pa yung mga napakarami pa nating video sa ating Philippine Vacation.